Tina, wala ka bang nakalimutan?
Wala po, Nay. Dala ko na po lahat. Kayo po, baka maiwan niyo po yung salamin niyo. Kayo pa naman sa unang pagbasa.
Nandito na sa bag ko. Kagabi ko pa inilagay. Nahirapan nga akong magbasa nung isang linggo.
<laughs> Saka ang bagal, Nay. Akala ko nga makakatulog na yung mga tao sa simbahan sa bagal eh.
Eh, sobra ka naman. Eh, kesa naman magkamali-mali ako. Halika na, Tina.
Uubusin ko lang po itong kape ko at magtutoothbrush. Baka po pag hindi ako nag-toothbrush at kumanta ko mamaya, himatayin yung katabi ko.
Ay, eh mag-toothbrush ka nga.
<laughs>
<laughs> Anak, bago yung pianista kanina, ano?
Opo, Nay. Nagretiro na po pala si Manong Abner.
Eh, sino yung pumalit?
Si Kuya Ramon po, Nay. Magaling din. Pero unang araw pa lang, kapag kailangan ng soloista, ako lagi ang nakikita.
Eh, baka ikaw kasi talaga dapat. Mabuti nga at kahit sa ganitong paraan, eh nakapaglilingkod tayo sa Panginoon.
Oh, okay na tayo. Bale, ang gagawin natin, palit-palit na lang ang kakantahin natin every week para naman hindi magsawa ang mga tao. Tina, pwede bang maiwan ka sandali?
Sige po, Kuya Ramon. May kailangan pa po ba akong i-ensayo?
Yayayain lang sana kitang magmerienda eh. Bawi ko na yun sa'yo kasi napagod yata kita. Ang dami mong solo eh.
Ah, okay lang kuya. Hindi naman kailangan.
Pwede ba? Huwag mo na akong tawaging kuya. Mukha na ba talaga akong matanda?
Ah, hindi naman.
Hindi naman pala eh. Oh, halika na. Alam mo, nagandahan talaga ako sa'yo nung una kitang makita. Wala ka naman sigurong boyfriend, ano?
Wala akong oras para dyan. Kakagraduate ko pa lang eh. Gusto ko muna mag-focus sa trabaho at matulungan ng nanay.
Nasasabi mo lang yan kasi hindi mo pa nakikita ang lalaki na para sa'yo. Eh, baka nga hindi mo namamalayan, nasa harap mo na pala siya.
Grabe ka naman. Pangalawang araw pa lang nating nagkita. Hindi pa tayo masyadong magkakilala.
Bakit naman? Kailangan ba isang buwan? Isang taon? Tina, hindi ako naniniwala doon. Para sa akin, kapag may gusto ka, sunggaban mo na.
Parang nakakatakot yata.
Oh, bakit ka naman matatakot sa isang alagad ng Diyos na katulad ko? Eh, wala naman akong masamang hangarin sa'yo ah. Banal at malinis ang intensyon ko sa'yo.
Masyado pang maaga, Ramon. Saka baka gutom lang yan. Mabuti pa, ikain mo na lang yan.
Tina, ginabi ka yata. Napakahaba naman yata ng practice niyo ngayon.
Kanina pa ho natapos, Nay. Niyaya lang akong kumain ni Ramon.
Nako, Tina. Baka kung ano na yan, ha?
Hinatid nga ho ako. Manliligaw daw.
Ha? Eh di hamak na mas matanda sa'yo yun, anak.
Nabibilisan nga ho ako, inay. Sabi ko wala pa akong panahon sa pakikipagnobyo.
Tama yan, anak. Por Diyos por Santo.
Oh, Ramon. Nasaan yung iba? Akala ko may practice.
<laughs> Walang practice today.
Eh, bakit mo ko pinapunta dito?
Gusto kitang makita.
Ang paalam ko sa nanay, magpa-practice ako sa choir.
Ikaw naman, Tina. Hindi ka na high school para ipaalam ang lahat ng gagawin mo sa nanay mo. Yayayain lang sana kita sa bahay. Doon tayo mag-practice ng mga solo parts mo. Ang init dito eh.
Saan?
Sa bahay. Pwede naman nating lakarin mula dito. Tsaka mas malamig doon. Halika.
Ikaw lang ba mag-isang nakatira dito?
Oo. Ayos, di ba? Solong-solo natin.
Mag-e-ensayo na ako ng solo parts ko at nang matapos na, baka mag-alala ang nanay ko.
Eh, paano ba yan? Wala ang piano dito sa sala. Nasa kwarto ko.
Ha? Eh di, ilabas mo dito.
Mainit dito. Doon na lang tayo sa kwarto. Mas malamig doon kasi may aircon. Halika na at nang matapos na. Oh, higa na.
Anong higa?
Tina naman, ano pa bang ginagawa sa kwarto? Pwede ba? Huwag ka nang magmaang-maangan.
Ramon, ano ba?
Relax. First time mo? <laughs> Mag-e-enjoy ka. Promise.
Ramon, ayoko!
Kang maingay.
Tulong!
Saglit lang to.
Tulungan niyo po ako! Ramon, bakit mo nagawa sa akin to?
Ang ano ba, Tina?
Pinagsamantalahan mo ako, Ramon.
Uy, anong pinagsamantalahan? Hindi ah. Kusa kang sumama sa akin, di ba? Pareho nating ginusto ang nangyari. Huwag mo nang i-deny, Tina. Tsaka aminin mo na sa sarili mo. Wala namang masama sa ginawa natin ah. Nagmamahalan tayo, di ba? Basta simula ngayon, tayo na. Magbihis ka na. Ihahatid na kita sa inyo. Ipakilala mo na rin akong boyfriend sa nanay mo.
Tina, tapos na ang practice. Mabilis yatang natapos ngayon. Oh, may kasama ka pala.
Si Ramon po, Nay.
Oo, kilala ko na siya. Siya yung bagong pianista sa simbahan.
At ang boyfriend ho ng anak nyo, Aling Jelay.
Siya nga?
Nay, pasok na ho muna ako sa kwarto. Masama ho ang pakiramdam ko.
Sige anak.
Eh, napagod lang ho siguro yan kakapractice. Star singer ko ho kasi siya sa choir eh. Eh, alam niyo na, soprano. Mauna na rin ho muna ako ha. Dumaan lang naman ho ako kasi hinatid ko lang to si Tina.
Sige Ramon, salamat sa paghatid kay Tina. Tina, ayos ka lang ba? Eh kanina ka pasuka ng suka. Namumutla ka na.
Okay lang ho ako, Nay. Baka lang ho may nakain akong kakaiba.
Huwag ka na kaya munang sumama sa akin sa simbahan. Magpahinga ka na lang.
Parang hindi ko nga ho kaya, Nay. Nahihilo din ako. Para akong matutumba.
Ay, kaya mo bang mag-isa? Eh bigla akong nag-alangang iwan ka.
Kaya ko ho, Nay. Itutulog ko lang ho ito.
O siya, sige. Uuwi ako agad pagkatapos ng misa.
Ingat ho kayo, Nay.
Tina! Tina, anak!
Nay?
Anak, kasama ko si Ramon. Gusto kang dalawin at nag-aalala sa kalagayan mo. O siya, maiwan ko muna kayong dalawa ha. Maghahanda lang ako ng tanghalian.
Sige po, Nay.
Kumusta ka? Suka ka raw ng suka.
Kahapon pa.
Baka buntis ka. Ito. Nagdala ako ng pregnancy test kits. Dalawa yan para makasigurado. Check mo na nang malaman natin.
Dalawang guhit, Ramon. Buntis ako.
Walang problema. Pakakasalan kita.
Naisip mo man lang ba kung gusto kitang pakasalan?
Ginagamit mo ba ang utak mo? Anong gusto mo? Maging disgrasyada? Walang tumayong ama dyan sa anak mo?
Winalang hiya mo ako, Ramon. Winalang hiya mo ako kaya nabuntis ako. Resulta to ng kademonyohan mo.
Kahit anong gawin mo, Tina, walang maniniwala sa'yo. Alam na sa buong simbahan na magnobyo tayo. Kaya kung iniisip mo ang kapakanan mo at ng magiging anak mo, magpapakasal ka sa akin sa ayaw at sa gusto mo. Aling Jelay! Mauuna na ho ako.
Oh, eh hindi ka ba manananghalian dito, Ramon?
Eh, sa bahay na ho. Siya nga po pala. Buntis si Tina at ako ho ang ama. Eh, wag ho kayo mag-alala dahil handa naman ho akong pakasalan siya. Pero nag-iinarte pa.
Totoo ba, anak? Buntis ka?
Opo, inay.
Oh, anong plano mo ngayon?
Hindi ko po alam, Nay. Naguguluhan po ako.
Pag-isipan mong mabuti ang magiging desisyon mo, anak. Tandaan mo, nandito ako. Ano man ang maging desisyon mo, susuportahan ko. Buo na ba ang desisyon mo, Tina?
Opo, inay. Parang mahirap po kasi kung lalaki ang anak ko ng walang tatay. Pero, Nay, gusto ho ni Ramon na doon kami sa bahay niyo tumira. Okay lang ho ba kayo dito maiwan mag-isa, Nay?
Oo naman. Huwag mo akong alalahanin, anak. Kaya ko ang sarili ko.
Tina!
Oh, ayan na!
Gutom na gutom na ako. Saan ang pagkain?
Sandali at ipaghahain kita.
Ano to? Ginisang munggo na nga lang, hindi pa makain sa alat.
Naku, napaalat ba? Napadami siguro ako ng lagay ng patis. Ang dami ko kasing ibang ginagawa kanina habang nagluluto eh.
Ang sabihin mo, tatanga-tanga ka! Boba! Simpleng pagtitimpla na nga lang ng ulam, hindi mo pa maasikaso ng maayos. Lumayas ka na sa harapan ko, Tina. Baka masipa na naman kita.
Nay?
Tina, anak, buti naman at napadalaw ka. Namimiss na kita. Kahit sa simbahan eh, hindi na kita nakikita.
Busy po ako sa pag-aalaga ng bata, Nay. Miss ko na din po kayo nung sobra, kaya po pinilit kong dumaan.
Anak, ano yung malaking pasa sa mukha mo?
Wala po ito, Nay. Nauntog lang po noong isang araw.
Eh, yung malalaking pasa sa braso mo.
Nahulog lang po ako sa hagdan. Nay, uwi na po ako. Baka po kasi magising si Brent. Medyo makulit po eh. Hindi po kayang alagaan ni Ramon ng matagal.
O, eh sige, mag-iingat ka, Tina.
Brent, anak! Bakit? Ano nangyari?
Tinapok ko yung anak mo nang magtanda. Napakakulit.
Ramon! Nagdurugo ang bibig ng anak ko. Kaya kong tiisin ang lahat ng pang-aabuso at pananakit mo sa akin. Pero hindi mo pwedeng gawin to sa anak ko!
So anong gagawin mo ngayon? Hmm? Bakit? Matapang ka na? Ha? Lalaban ka?
Wala akong hindi gagawin para sa anak ko, Ramon. Lalabanan kita. Ipaglalaban ko ang karapatan namin ng anak ko na mabuhay ng masaya at payapa. At mangyayari lang yun kung mawawala ka sa buhay naming mag-ina.
Sige! Ano? Saan ka pupunta, Tina? Ha? Bumalik kayo rito!
Sabi ko na nga ba eh. Unang kita ko pa lang sa lalaking yan. Hindi na magandang pakiramdam ko. Mabuti, nagkaroon ka ng lakas ng loob na iwan ng malaimpyernong buhay mo, anak.
Wala po akong hindi gagawin para sa anak ko, Nay. Hindi ko man kagustuhan na mabuntis ng wala sa panahon dahil sa kagagawan ng lalaking hindi ko naman gusto. <laughs> Mahal na mahal ko po ang anak ko. <laughs> Gusto ko na lumaki siyang masaya. <laughs> Walang takot at puno ng pagmamahal.
Proud ako sa'yo, anak. Kasi sa kabila ng mabibigat na pinagdaraanan mo sa buhay, nanatili kang matatag. Hindi ka pababayaan ng Diyos, anak, ha? Sigurado akong patuloy ka niyang gagabayan habang pinapalaki mo si Brent.
Dear Love, ngayon, masaya akong namumuhay kasama ang dalawang importanteng tao sa buhay ko, si Nanay at si Brent. May regular at maayos akong trabaho kaya naitataguyod ko ang pang-araw-araw naming pangangailangan. Kapag iniisip ko, hindi ko din alam kung paano ko nalampasan ang mga pinagdaanan ko. Ang alam ko lang, hindi ako iniwan ng Panginoon. Kaya naman, punong-puno ang puso ko ng pasasalamat dahil kailanman, kahit tinatahak ko na ang napakadilim na yugto ng aking buhay, hindi ako pinabayaan ng Poong Maykapal. Para naman sa'yo, Ramon, pinapatawad na kita. Dahil naniniwala ako na sa pagpapatawad ko lamang makakamit ang tunay na kapayapaan sa puso ko.
Kailangan pa bang i-memorize yan? BASIC! <laughs>